Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isang misteryosong anting-anting na bawat humawak namamatay. Isang bata ang biglang nawala, isang simbahan ang muling tumindig sa gitna ng gabi, at isang bulong na paulit-ulit mong maririnig sa hangin. Isang kaluluwa pa. Ano nga ba ang itinatago ng kwintas na ito? Sino si Lira at bakit siya ang pinili? At totoo nga bang may nilalang na nakaalpas mula sa kabilang mundo? Kapag narinig mo na ang bulong na iyon, wala nang balikan. Kung gusto mong malaman ang buong kwento sa likod ng isinumpang anting-anting at kung paano nagsimula ang lahat ng lagim, panoorin mo to hanggang dulo. At kung mahilig ka sa mga kwentong kababalaghan, misteryo, at nakakatindig balahibong kwento ng Pilipinas, mag-subscribe ka na, i-click ang bell icon para hindi ka mahuli sa susunod na kwento. At mag-comment kung anong kwento ang gusto mong isunod. Baka kwento mo na ang isunod natin. Isinumpang anting-anting, bakit lahat na may hawak nito namatay? Sa gitna ng dilim ng kagubatan sa probinsya ng Quezon, may isang matandang bahay na matagal nang iniwan. Ngunit gabi-gabi, may ilaw na bigla na lang sisindi at tila may mga aninong gumagalaw sa bintana. Sabi ng mga taga-baryo, nakatira raw noon doon si Mang Ador, isang albularyong kilala sa Mahika Negra. Bago siya namatay, iniwan niya ang isang anting-anting na gawa raw mula sa buto ng taong isinumpa. At simula noon, lahat ng nakakuha ng anting-anting na iyon isa-isang namatay sa hindi maipaliwanag na paraan. Ang una ay si Tonyo, isang magnanakaw na pinasok ang bahay ni Mang Ador para pagnakawan. Nahanap niya ang anting-anting sa ilalim ng altar, isang itim na kwintas na may mata ng uwak sa gitna. Pagkauwi niya, nagsimulang mag-ingay ang mga bubong ng bahay kahit walang hangin. Kinabukasan, natagpuang nakabitin si Tonyo sa punong mangga, ang mga mata'y wala na, tila hinigop palabas. Sunod ay si Aling Merly, isang matandang babae na nais gamiting proteksyon ang anting-anting sa kanyang negosyo. Pinilit niyang kunin ito sa anak ni Tonyo bago pa mailibing. Ngunit nung gabing iyon, may kumakalabog sa kaniyang tindahan, mga gamit na bumabagsak mag-isa. Sumisigaw siya, "Wala akong kasalanan," habang takot na takot sa harap ng salamin, kung saan nakita niya may isang matandang lalaking nakatitig sa kanya. Kinabukasan, patay si Aling Merly, nakaupo sa harap ng altar na parang nakikipag-usap sa sarili. Walang nakitang sugat sa katawan, pero dilat na dilat ang mga mata't nakanganga na tila may nakita siyang hindi mawari. Simula noon, walang nagtatangkang lumapit sa bahay ni Mang Ador. Hanggang isang araw, isang binatang taga Maynila, si Jerome, ang dumating sa baryo. Isang dokumentarista, mahilig sa mga kababalaghan, misteryo, at katatakutan. Narinig niya ang alamat ng isinumpang anting-anting at ginawang proyekto ang pagtuklas sa lihim nito. Kung totoo ito, bakit walang gustong magsalita? Tanong niya sa kamera habang ini-interview ang mga taga-baryo. Ngunit bawat tanong niya, sagot ng mga matatanday isa, "Huwag mo nang galawin ang hindi mo naunawaan." Hindi siya nakinig. Gabi na ikatlong araw niya sa baryo, pumasok siya sa abandonadong bahay. May dala siyang flashlight, kamera, at voice recorder.
Habang binabaybay ang madilim na pasilyo, biglang bumukas ang radyo na wala namang baterya. Isang boses ang bumulong, hindi sa Tagalog, kundi sa matandang wika na tila Latin. Tumigil si Jerome sa harap ng lumang altar. Nandoon pa rin ang anting-anting, tila kumikislap sa ilalim na alikabok. Tinapik niya ito gamit ang panyo at inilagay sa kanyang bulsa. Biglang lumamig ang paligid. Tumigil ang orasan. Naramdaman niyang may humawak sa balikat niya. Paglingon niya, walang tao. Pero sa kamera, may naitalang imahe ng isang matandang lalaki na may duguang mata. Pagbalik niya sa inupahang kwarto, nagka-cut na ang lahat ng video files. Ang boses sa recorder, paulit-ulit na sinasabi, "Bakit mo kinuha ang hindi para sa'yo?" Kinabukasan, hindi bumangon si Jerome. Nakita siyang nakahandusay sa kama, hawak-hawak pa rin ang anting-anting. Ngunit may kakaiba. Sa kaniyang balat, may nakasulat na mga simbolo, mga salitang hindi maintindihan kahit ng mga albularyo. At sa bawat gabing sumunod, may umaalulong sa gubat. May mga nawawala na namang hayop. May mga batang nagsasabing may matandang lalaking nakasilip sa bintana tuwing hatinggabi. At isang gabi, habang may bagyong malakas, may batang ulila ang nakakita sa kwintas sa gilid ng daan. Kumikislap ito kahit walang ilaw. Dinampot niya ito, ngumiti, at sinabi, "Sa wakas akin ka na." Sa di kalayuan, sa lumang bahay ni Mang Ador, may pinto na kusa na namang bumukas. May kandilang muling nagliyab. At may boses na mahina ngunit malinaw na nagwika, "Isa ka na rin sa amin." Biglang tumigil ang hangin sa paligid. Tahimik ang buong baryo, walang tahol ng aso, walang huni ng kuliglig, parang lahat ay naghintay ng isang bagay. Sa lumang bahay ni Mang Ador, nagsimulang gumalaw ang mga lumang larawan sa altar. Ang mga mata ng mga santo sa retablo, tila dahan-dahang kumukurap. Habang hawak-hawak ng bata ang anting-anting, nagsimula siya maglakad pauwi, tila may nagtutulak sa kanya sa direksyong iyon. Sa kaniyang pag-uwi, napansin ng mga kapitbahay ang kakaiba sa kanya. Tahimik lang siya, hindi kumikibo, at laging nakatitig sa kawalan. "Anak, anong hawak mo?" tanong ng isang al. Ngunit imbes na sumagot, tiningnan lang siya ng bata, ang mga mata niya, hindi na katulad ng dati. May tila maitim na usok na dumadaloy sa gilid ng kaniyang balat. Kinagabihan, muling narinig ang pag-alulong. Ngunit ngayon, mas malapit na. Mula sa simbahan, bumagsak ang kampana kahit walang lindol. At sa gitna ng plaza, may nakita ang mga tanod na nakaukit sa semento, isang mata, nakatitig paitaas, at palibot nito ang parehong simbolo sa katawan ni Jerome. Nagtipon ang mga matatanda. Ang anting-anting muling nagising. Isa na namang kaluluwa ang kinain. Habang pinag-usapan nila ang nangyari, sa silong ng bahay ni Mang Ador, may isang itim na pusa na nakatingin sa bata. Tila ba nagbabantay? Tila ba hinihintay ang susunod na utos? Ang bata, sa gitna ng kanyang kwarto, nilapag ang anting-anting sa sahig. Nagdasal sa wikang hindi niya alam na alam niya. At sa kaniyang likod, may unti-unting lumilitaw na anino, mataas, payat, may baluktot na mga daliri. Ang aninong iyon, tila si Mang Ador. Ngunit ang mukha nito, wala ng mata.
Handa na ba ang katawan? Tanong ng anino habang unti-unting lumalapit sa bata. Ang mga ilaw sa bahay ay kumikislap. Ang mga larawan sa dingding ay isa-isang nalalaglag. Sa ilalim ng kama, gumapang ang mga itim na aninong parang usok, paikot sa batang lalaki. Ang bintana ay bumukas ng kusa, kahit walang hangin. Sa labas, may mga matang nakamasid mula sa dilim ng gubat. At sa huling sandali bago pumikit ang mga mata ng bata, narinig niya ang tinig ni Jerome. Mahina. Basag. Galing sa mismong anting-anting. Takbo. Takbo habang may oras pa. Ngunit hindi siya tumakbo. Sa halip, ngumiti ang bata, isang ngiting hindi kanya. Isang ngiting puno ng hiwaga at kadiliman. Masyado nang huli, bulong niya, sa tinig na hindi rin kanya. Ang anting-anting ay muling kumislap, mas maliwanag ngayon, parang pulang apoy na pumipintig. Mula sa kisame, nagsimulang bumagsak ang mga itim na langgam, libu-libo at bumalot sa paligid ng bata. Ang kanyang ina, na noon ay naghahanda ng hapunan sa kusina, napalingon sa kwarto. Anak, anong ginagawa mo? Hindi na niya natapos ang sasabihin. Tumigil siya sa paghinga nang makita ang itim na usok na bumalot sa buong silid ng kanyang anak. Sa gitna ng usok, may dalawang mata na parang baga, naglalagablab sa dilim. Napaatras siya, nanginginig, pero hindi siya makasigaw. Sa kanyang tenga, may bulong. Isang matandang tinig na puno ng galit at kirot. Sinira nila ang sumpa, ngayon, babalik ang lahat. Kinabukasan, tahimik ang buong bahay. Nawalang parang bula ang bata at ang kanyang ina. Sa kanilang kwarto, naiwan lang ang anting-anting sa gitna ng sahig. Wala na itong kislap. Wala na ring anyo ng buhay. Ngunit sa bawat taong pumasok sa bahay para mag-imbestiga, isa lang ang kanilang naririnig sa likod ng tenga. Isang bulong. Isa. Isa lang ang dapat humawak. Ang hindi pinili, mamamatay. Makalipas ang ilang araw, isang batang babae naman ang napadaan sa bahay. Napansin niya ang anting-anting sa sahig, tila umaakit, tila humihinga. Lumuhod siya, inabot ito. At sa mismong pagdampi ng kaniyang kamay, bumukas ang mga mata ng isang matandang rebulto sa altar. Muling bumukas ang pinto sa silong. At mula sa ilalim, may boses na sumigaw sa unang pagkakataon. Malapit na ang huli. Ang batang babae, si Lira ang pangalan, ay saglit na natigilan. Tila may malamig na hangin na dumaan sa kanyang batok, at parang mga daliring hindi niya nakikita pero ramdam na ramdam. Tiningnan niya ang anting-anting sa kanyang palad, ngayon ay tila mabigat, parang bakal, kahit maliit lang ito. Parang may tumatawag sa akin, mahina niyang bulong. Sa di kalayuan, tumunog ang kampana ng lumang simbahan ng mag-isa. Hindi pa 12:00, pero parang sumisigaw ng babala ang bawat kalembang. Sa baryo, napansin ng mga matatanda ang pagbabago sa hangin. May amoy usok, may halo ng dahon at bulok na laman. May bagong tagapagdala, wika ng pinakamatandang albularyo. Kung siya ang pinili, baka may pag-asa pa. Habang naglalakad si Lira pauwi, nagsimulang pumasok sa isip niya ang mga salitang hindi niya pa kailanman naririnig. Wika ng sinauna. Panaginip na hindi kanya. Mga alaala ng mga taong matagal nang patay. Sa kanyang silid, pinatong niya ang anting-anting sa ilalim ng kanyang unan.
Nakatulog siya na mahimbing. Ngunit sa kanyang panaginip, nakita niya ang lahat. Ang kwento ni Mang Ador, kung paanong ginamit ang anting-anting upang ikulong ang isang nilalang mula sa kabilang mundo. Isang espiritung pinanggalingan ng lahat ng anino, ng lahat ng takot. Hindi ito orasyon. Hindi ito panangga. Isa itong kulungan. At tuwing ipinapasa sa kamay na hindi karapat-dapat, unti-unti itong nabubuksan. Pagkagising ni Lira, umaga na. Tahimik ang paligid. Ngunit sa salamin ng kanyang kabinet, may sulat gamit ang pulang tinta. "Ikaw ang huli." Dito siya tuluyang kinabahan. Kinuha niya ang anting-anting, balot ng puting tela, at lumabas ng bahay. Tumungo siya sa lumang simbahan, ngayon ay inabandona na rin, sira ang mga bintana, may mga damong tumubo sa loob. Lumuhod siya sa gitna, inilapag ang anting-anting at sabay dasal ng salitang kusang lumalabas sa kanyang bibig. Nagliyab ang paligid. Ang anting-anting ay lumutang, umikot, at tila sumisigaw sa wikang hindi tao. Sa labas, ang mga ulap ay dumilim. Ang hangin ay bumigat at ang lupa ay bahagyang umuga. Sa isang iglap, bumukas ang sahig sa paanan ni Lira. Lumabas ang anino. Matangkad. Walang mukha. Maraming mata sa dibdib. Ang espiritu ng nilalang na matagal nang nakakulong. Tumingin ito kay Lira at sa unang pagkakataon, nangusap. "Marami akong katawan, bata. Ngunit ikaw, ikaw ang may susi." Unti-unting lumapit ito. Habang si Lira tumayo, hawak-hawak ang lumiliwanag na anting-anting. "Hindi ako tulad nila," matatag niyang sabi. "Hindi ako tatakbo." At sa pagharap ng batang si Lira sa nilalang ng dilim, biglang bumukas ang pinto ng simbahan. Pumasok ang malamig na liwanag mula sa silangan. Sa liwanag na iyon, may mga aninong nagsilabas, mga kaluluwang dati nang nabilanggo ng anting-anting. Sila'y tumayo sa likod ni Lira. Tahimik. Nakatingin sa kanya. At sa harap ng halimaw, si Lira ay muling nagsalita. "Kung ako ang huli, tapusin natin ito ngayon." Ang anting-anting ay kumislap sa huling pagkakataon. Sumigaw ang espiritu. Umuga ang lupa. Pumutok ang mga bintana. At sa isang iglap, wala na si Lira. Wala na ang anting-anting. Wala na rin ang anino. Tahimik muli ang baryo. Ngunit sa sanga ng punong mangga sa harap ng lumang simbahan, may nakasabit na kwintas. Itim. May mata ng uwak sa gitna. At kung lalapit ka, may maririnig kang bulong. Mahinang mahina. Isang kaluluwa pa. Sa muling pagbabalik ng liwanag sa baryo, tila nabura ang lahat ng bakas ng takot. Ang mga ilog ay muling dumaloy ng payapa. Ang mga hayop na dati nagtatago, lumabas na muli sa gubat. At ang mga matatandang matagal nang nananahimik, nagsimulang magsalita ukol sa huling gabi ng anino. Walang nakakita kung paano nawala si Lira. Walang katawan, walang bakas, walang sigaw. Ngunit ang simbahan, na dating guro at abo, ay muling tumindig sa isang gabi, maayos, malinis, at tila bago. Sa gitna ng altar, nakalagay ang isang kandila na hindi naupos. At sa ilalim nito, isang sulat sa papel na luma at kupas. Ang anting-anting ay hindi sumpa. Isa itong pinto.
At ako na ang nagsarado. Lahat ay napaisip. Sino nga ba si Lira? Bata lang ba siya? O isa sa mga piniling tagapagbantay ng balance? Mula noon, walang na muling nawala sa baryo. Walang bintanang binuksan na multo. Walang kalampag sa bubong. Tahimik na muli ang gabi. Ngunit sa tuwing may batang lumalapit sa simbahan at nakatitig sa kandila, minsan, sa sulok ng mata ng matanda, parang may batang nakatayo sa altar. Nakangiti. Tahimik. At kung makikinig ka mabuti, maririnig mong may boses sa hangin, mahinahon at puno ng kapayapaan. Wala nang dapat katakutan. Hindi na siya makakabalik.